Mga ka-sports, may nalalapit na laban ang former Unified Lightweight World Champion na si George Kambosos Junior sa buwan ng Marso at sinabing sila ay maglalabas daw ng announcement sa lalong madaling panahon hinggil sa detalye ng kanyang paparating na laban. At nabatid nga sa latest post ni Kambosos sa kanyang official social media account kung saan ay binanggit nito ang mga payo sa kanya ng ating pambansang kamao na si Manny Pacquiao nung makasama niya ito at ginawang sparring partner siya. Sinabi ni Kambosos sa nakaraang three world title fight niya umano ay magarbo niyang sinabi na napakadami niya daw natutunan sa eighth Division World Champion ng boxing. At ang hindi niya daw makakalimutan sa lahat ng sinabi sa kanya ni Pacquiao ay kapag ginawa mo daw ang lahat ng makakaya mo at nagpakahirap ka ng matindi sa ensayo ay wala nang imposible pagdating sa labanan dahil kaya mo nang manalo sa lahat ng iyong laban. At nang marinig niya ang mga salitang iyon na binanggit ni Pacquiao ay talagang binubuhos niya na lahat ng makakaya sa ensayo sa kanyang training camp. Kaya sabi ni Kambosos na handang-handa at sabik na siyang ipanalo ang kanyang laban sa Marso. Matatandaan po na si Kambosos ay nagmumula sa isang matinding pagkatalo via knockout sa kamay ng pound for pound king na si Vasyl Lomachenko walong buwan ang nakalipas. Si Kambosos ngayon ay gigil na makabawi at para mabigyan ng pagkakataon na makatungtong ulit siya sa tuktok ng boxing at maging isang ganap na world champion. At sa ibang usapan naman ay minamaliit ang current Unified Super Middleweight World Champion Canelo Alvarez ang two division Undisputed World Champion na si Terence Crawford. Sinabi kasi ni Canelo na bagamat isang napaka-espesyal na boksingero umanong si Crawford, ay ang matinding katotohanan daw ay isang bigating boksingero pa naman daw talaga ang natatalo nito. At yun nga umano ay si Errol Spence Junior Dagdag ni Canelo na kung titingnan mo daw ang lahat ng kalaban ni Crawford ay wala daw ito natalo na dekalibreng boksingero tulad kay Spence. Ito'y hindi ikinatuwa ni Crawford at agad itong sumagot dahil daw sa sinabing ito ni Canelo ay para na daw nitong binastos ang mga boksingerong kanyang mga nakatapat. Alalahanin daw na lahat ng boksingero ay buhay ang nakataya sa bawat pag-akyat sa ibabaw ng ring. Kaya doon pa lang daw ay nararapat lang na irespeto ang lahat ng boksingero. Maliban dyan ay pinagmalaki din ni Crawford na gawing mahina ang isang magiging katapat niya na mga matitibay na boksingero kapag siya na ang makaharap. Kaya katulad daw sa mga sinabi ni Canelo at ang iba pa na wala daw siyang nakatapat na mga malalakas kasi lahat daw na hinarap niya ay may mga malaking pangalan na sa boxing. Sadyang naging mahina lang daw ang mga ito kapag siya na ang nakaharap sa ibabaw ng ring dahil sa kanyang angking galing at napakalaking agwat sa lahat ng mga aktibong boksingero ngayon.